Hello, pasok kayo dito sa kusina ni Ate Glo. Tara!
The ultimate 1,000 yen Filipino experience. Let's go! Just 7 minutes away from Ueno Station lies a hidden gem, where authentic Filipino flavors and unlimited karaoke magic could bring you from Tokyo to Manila.
Dito, meron kayong pagkain. May sinigang, may pritong isda, may tuyo pa, may langkang na ginataan at saka bistik na atay, may biko.
Magkano?
1000 yen, kasama ng drinks.
1,000 yen kasama ang drinks?
Yes.
Ano option natin sa drinks?
Oo. May cola, merong Sprite at saka buko juice.
From the Philippines?
Yes. O, pwede rin kayong bumili ng ano, Philippine product. Meron kaming mani, meron mga chichirya, at saka iba-iba pa.
Like, kasi ano, Ate Glo, ang gusto mo talaga is?
Mapasaya lahat.
Mapasaya lahat.
Oh,
Open ka din, Ate Glo, like 7 times a week.
Oo.
Lunes hanggang
Lunes hanggang Linggo talaga. Walang yasumi.
Walang yasumi.
Walang yasumi.
Talagang to serve the Philippine community.
Diba?
Taray.
<laughs>
So, ayun, Ate Glo, anong masasabi mo sa mga customers mo?
Ay, lahat sila mababait. Tsaka ano, binalik-balikan ang aking luto.
Visit Kusina ni Ate Glo and experience Manila in the heart of Tokyo.